Okay na yung L C D ng cellphone nyo. Hindi na nagloloko yung kanyang touchscreen.
Controls. Links. Heading. Links. Headings. Default. Con-
Nangyari na ba sa cellphone yan mga sir?
links. Headings.
Ayan o.
Default.
Baka sumabog yan.
Control. Links. Headings.
L C D na yan mga sir.
Control. Lock screen.
Nagloloko na yung L C D niya.
Ring volume controls shown.
So ayan, kahit anong gawin mo, may nagsasalita.
Swipe up. Pay. Battery.
Ayan, di ba?
Control. Multi.
So hindi na siya natatouch na maayos.
Link. Headings. De-
So may problema yung L C D niya.
con-
Pero huwag kayong mag-alala, hindi natin kailangan palitan yung L C D niyan.
multi. Links. Headings.
So may ginagawa lang tayong tricks para dyan. So baklasin nyo yung cellphone. Ayan. So dito, so una natin gagawin is i-disconnect muna natin tong battery connector para hindi siya sumabog. Tapos itong L C D connector. Alam nyo ba kung ano nangyari? Ayan o, blurred, di ba? Nagbo-blurred yan kasi may diferensya ngayong L C D connector. So pati doon sa kanyang connector din sa kabilang area. So gagawin lang dyan is lilinisin natin kabilaan. Ayan. Bihira lang yung gumagawa nito mga sir. Tsaka wag nyo basta-basta gagawin kasi nga bihira lang gumagawa nito. Yung mga gumawa nito napunta na ng Mandaluyong yung iba. So linisin lang natin siya. Ayan. Kailangan malinis na malinis. Kasi pinamugaran na ng mga virus yan, ng mga germs at saka mga bakterya, naghalo-halo na sila dyan. So kailangan natin silang patayin. Nagagamitan din natin sila ng hot air para mamatay yung mga bakterya. So yan, oops. Di mainit ah, sakit ah. Okay, aray, init, mainit. So ayun, once na na hot air na natin siya, set nyo sa four hundred. Ayan, set nyo sa four hundred yung hot air. Tapos ito na, dito na natin siya lalagyan ng uh, shoe glue na pang cellphone. So dito, uh, mapapatay niya na yung mikrobyo. Ang kagandahan pa ay uh, hindi na siya nag-lose yung contact. Alam nyo ba kung bakit sa screen nyo tuwing tinatap nyo siya ay may nagsasalita?
Dahil hinaharangan siya ng mga mikrobo, ah, mikrobyo.
Kasi nga nagrereklamo yung screen na may humaharang na mikrobyo doon sa connector.
So, dyan sa pinapakita natin, pinapatay natin yung mikrobyo sa pamamagitan ng ating shoe glue na pang cellphone.
Ibig sabihin, yung mikrobyo na yung kumukontrol doon sa uh, function ng ating L C D. Kaya gano'n, nagsasalita siya mag-isa. So dito, ayan, Kabit natin to. Makikita na natin na magiging okay na siya.
I.
So, ito na siya. Ayan. So, patay natin yung ano para maliwanag. Ayan, no. Diba? Okay na yung L C D ng cellphone nyo. Hindi na nagloloko yung kanyang touchscreen. Okay? So, ganun lang kasimple mga sir. So, share natin sa iba para may, may tulong din tayo sa iba.